Han, asikasuhin na naman guys ang pangalmusal guys guys yayatin ko lang guys hiwa hiwa <clears throat> tapos na pag hiwa hiwa so lutuin na guys so abangan nyo guys sa aking youtube guys Ano pang ipartner ko diyan? malalaman nyo guys yan guys ating pang almusal carrots, patatas kasik tingnan nyo lang sa aking hot guys kung anong itong aking pinagkakain guys ano ito aking pinag sisip guys gulay ito guys Saka, prutas. Okay. kain tayo guys yan ang pagkain ko guys kasi sa malalansang pagkain high blood pa Okay, kain tayo so well guys asikaso sa pang -almusal guys garlic ginger makikita nyo sa aking youtube guys pagsasaho ko dito guys so labahan ko lang guys ito hindi naman ito ubusin guys eh. okay lang so, ito guys sa piraso lang Pasahan ko lang guys Guys tapos lang misa guys Uwi ana So Kasimba na rin kayo guys So uwi na rin guys Okay Uwi na Ayan tayo, guys. Hmm? Mangalian. Ayan tayo. Damo, guys. Damo. Maayong buntag. Magandang umaga. Good morning to all. Uh, guys, prepare my breakfast guys. Nakasama, kasama ba ito guys? Cabbage. Ayan guys, aking ang almusal guys. So, parisan ko pa yan kanin guys. So, kukuha na ako ng kanin guys. Yung bahaw guys. guys ito yung ano po guys tira tapon. para mas buso guys black rice guys uy sayang yan aking almusal guys yan na guys ang kanin guys ngayon guys parinsan natin ng avocado avocado guys tapos hanggalin na natin guys sa balat para subo na lang ng subo guys ito yung aking breakfast guys kado mayon hmm sika natin ang salt guys para mas malinamnam kasi pag abukado guys partner asin guys salt okay. Okay, guys paris pa tayo dyan guys para mas busog aking pang breakfast guys banana ganunin ko lang guys para subo na na subo guys Sabagay guys sabah tawagin sa ano nga natin ang ulam asin. Na. Tapos may gulay yan, guys. Sama guys. So. Dipulyo. na, guys ang aking almusal, guys. No? So ito ang pataba sa aking tanim, lagay ko lang guys sa aking pang pataba, siyang guys, lagay ko lang doon guys. Gantian, guys. Pengin baca, Oke, okay, kalian tayo, tayo, guys. musal kita Nah, thank you, Lord.